Huwag kayong gumawa ng problema, siya rin na magsusolve. Putang ina, para naman ako niluto sarili kong mantika. Abay, totoo naman, di ba? Oo. Oh, ibig ko sabihin, si Marcos pa ang hero ngayon? No. Ikaw may gawa nitong problema namin eh. Sign ka ng sign ng budget ng tolerate mo pinsan mo?
Paulit-ulit. Talagang napakasakit sa bangs itong matandang ito. Pero uulitin natin ha. Inuulit ko na naman. Illegal ba yung pag-sign ng budget? Ha? Buangson, tanong ko sa iyo, illegal ba yun? Eh di kung illegal yan, ha? Mula nung naging presidente si Digong, ha? 2016 hanggang 2022, hindi ba siya pumirma ng budget? Ha? Yung pagpirma na, o kaya ang pagpirma niya ng budget, illegal ba yon? Ha? Andiyan na naman tayo eh. Yung argumento nyo, makapanira lang kayo, wagas na eh. Ha? Huwag ganun. Maging transparency tayo. Eto pa nga oh. Oh. Mas malala pa nga yung pirma, yung budget ni Digong nyo eh. Mas malala pa eh. Dahil yung budget ng DOH, ha? Kinuha niya pa. Yung tinatawag na insertion. Kinuha niya, tapos nilipat sa PSDM, ha? Yung budget ng DOH. O yan. Anong masasabi mo dyan? Ha? Yan. Kaya nga madalas kong sinasabi, kung kayo, maging panatiko kayo, eh lumagay kayo sa tama. Lumagay naman tayo sa tama. Ha? Huwag yung may sinisingle kayo. Porke, ha? Anti-Marcos kayo. Lahat na ng ha? Kamalian, sa kanya na, ha? Sa kanya na ang sisi. O, ayan pa nga, oh. No? Yung dinadakdak mong, ha? Na pagpirma ng budget. Ayan, makikita mo ba si Kwan dyan? Ha? Makikita mo si MR dyan na may pirma siya dyan? Ha? Diyan lang, kuryente ka na eh. Mga panggagaslight lang yung mga kwan nyo, mga argumento nyo eh. Makapanira lang kayo ng tao. Wagas na eh. Ayan, tuloy, yung mga sino maniniwala dyan? Siyempre, yung mga katulad ng DDS. Umayos kayo ha, kayo kasi eh, hindi namin palalampasin yung mga kuwan nyo, mga paninira nyo. Ididibang namin lagi yan. Maniwala kayo.